C M N News. C M N Live Nationwide.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mas panghinigpitan ng Bicol P N P ang border control at checkpoint operations upang mapigilan ang anumang grupo na planong pumuntang Manila at guluhin ang State of the Nation Address o SONA ng Pangulo ngayong araw, July twenty-two. Ayon kay Bicol P N P Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, Biyernes pa nang kanilang palakasin ang security operations upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng publiko. Tinaasan din ng Bicol Police ang Police Visibility, Intelligence-Driven Operations, Mobile at Foot Patrol, gayon din ang Community Relations upang pigilan ang anumang criminal activities, mabigyan ng agarang pagresponde at maibigay ang sense of security sa publiko. Naka-standby din ang Specialized Crowd Dispersal Management Units at uh, ito ay uh, nai-deploy na at handa ng, uh, ng mapayapang buwagin ang potential protesters kung kinakailangan. Ang unit ay isinanay sa paghawak ng malalaking pagtitipon at masiguro ang mga demonstrasyon ay manatiling mapayapa at maayos. Siniguro naman ng Bicol P N P na ipapatupad ang maximum tolerance, ngunit hindi sila mag-aalangan na ipatupad ang batas laban sa mga violators. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balani ng D W B S Radyo Totoo C M N Legazpi, nag-uulat para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.